Guys, for today's video, andito tayo sa may poultry ng ating boss. Bali, mag-change wire tayo dito sa kanyang generator line. Ang nakasalpak na circuit breaker is 200 ampere. Ngayon guys, ang nakalagay is na kanyang service drop, service entrance wire guys is ito, 30 mm. Bali, yung kanyang 30 mm guys is nangingitim na siya at nalusaw na dun sa kanyang termination sa may kanyang circuit breaker. Bali, ito yung generator line guys na pumunta sa labas. Then, ito naman yung dito sa loob. Ito, 200 ampere yung kanyang circuit breaker guys. Ang wire niya guys is nangingitim na. Nasunog na yung wire niya. Ito yung kanyang itsura guys. Ito. Pag natanggal natin to guys, ipapakita ko kung bakit siya nangitim. Then yung kanyang wire guys sa 200 ampere is hindi match. Ang match ng 200 ampere guys is 80 mm. Bali, papalitan natin ng 80 mm tong 60 mm guys. Ito. Mapapalitan ng 80 mm. Bali, kuwan na siya guys. Nangitim na yung kanyang copper wire. Ito. Bubuksan natin to guys. Ipapakita ko sa inyo kung bakit siya nangitim. Yan. And hindi siya match dun sa may 200 ampere na circuit breaker ng generator. Ito yung generator guys na nasa loob. Yung isa guys is nasa labas. Ipapakita ko yung kanyang connection. Bali, ito yung one guys, yung generator na lumabas. Ayun yung wire niya. 30 mm. Ito. Then pumasok dito sa may generator. Bali, yung kanyang generator guys is 200 ampere. Itong kanyang generator. Ito guys, oh, 200 amp. Yung kanyang main circuit breaker. Yan yung 200 amp. Then, itong wire na nakasalpak guys is 30 mm. Ayan guys, tunaw siya. Ayan, nalusaw na siya. Then yung kanyang copper mismo guys is nangitim na. Ayan, oh. Hindi match tong wire niya guys sa 200 ampere na circuit breaker. Bali, papalitan natin to guys ng 80 mm na wire. Ito. Yun yung match niya guys, yung 200 ampere. Malapit na siyang kan guys, malusaw, masunog itong kanyang wire na nakakonect dito sa kanyang main circuit breaker na 200 ampere. Tapos yung 80 mm guys na wire is lalagyan natin siya ng safety PVC electrical conduit na 50 mm. Itong kanyang guys, PVC pipe 50 mm. Then isa pa dito guys is gagawa tayo ng end bell para dito. Ayan. Yung end bell guys, ilalagay natin dito kasi ito sobra at saka hindi maayos yung pagkalagay niya para hindi masusugat yung wire. Ito guys, sugat na tong wire na ito. Nilagyan lang ng electrical tape. Ito. Ayan. Para hindi yung end bell na i-assemble natin guys is okay siya. Maganda siyang tignan. Hindi yung ganito na may sobra siya. Yung end bell guys, nakalapat dito sa mismong metal. Ayan. Ayan. Bali, kwan guys, gagawa muna tayo ng end bell bukas. Babaguhin natin tong linya niya. Itong linya ng dalawang generator, then papunta dito sa may kanyang main fuse. Ito. Ayusin natin to guys bukas. Bali guys, yung gagawin nating end bell is 5 piraso. Ito na, naputol-putol ko na siya. Bali, assemble na lang natin to guys. 5 pieces na end bell yung kailangan natin. Ito yung kwan guys, so end bell. Gagawa tayo ng 5 pirasong ganito. Yan. Guys, bali pag may umpisa na akong electrical works, hindi mawawala sa akin ang gloves. Yan yung safety natin guys sa paggawa ng electrical wirings natin. Tsaka hindi ako sanay guys gumawa ng electrical works pag wala akong suot na rubber gloves guys. As you can see guys, sa una naming tinanggal dito is yung kanyang PVC electrical conduit na safety ng 60 mm wire na naka-install dyan sa may generator guys, sa may dating kanyang wire. Ngayon guys is papalitan natin yung kanyang 60 mm ng 80 mm wire guys. Then makita nyo guys kung gaano ako nahirapan sa pagtanggal ng PVC electrical conduit guys sa safety ng 60 mm, dahil yung 60 mm guys is napakatigas. How much more guys yung 80 mm na ipapalit natin dyan is sobrang tigas din para sa akin guys, kasi mas malaki siya kaysa sa 16 mm guys.
Bale, ang pagtatanggalan natin ng PVC electrical conduit na 50 mm na naka-install dyan sa may generator na nakikita nyong tinatanggal ko guys is gagamitin pa natin yan para hindi siya masayang. Match sila nung pinakuha kong PVC electrical conduit na para sa may 80 mm guys. Bale, yung wire lang ang tatanggalin natin dito. Then, yung PVC electrical conduit na nandyan guys, as you can see is ibabalik din natin yan para magamit natin yung dating PVC na nakalagay dyan sa may generator line. Nung okay na guys, tinanggal ko na dun sa may kanyang generator line, dun sa may MTS, sa may manual transfer switch guys, is sinunod ko dito sa may kanyang main safety switch. Tinanggal ko na yung kanyang connection dyan guys. Bali, palit wire guys, 60 mm. Papalitan natin ng 80. Bali, ito guys is generator connection. Ito. Palitan natin yung wire niya ng 80 mm. Match dun sa kanyang 200 ampere na circuit breaker sa kanyang generator. Ito. Ito yung kanyang manual transfer switch. Bali, diffuse siya guys, 200 ampere. Ito yung wire niya. Itong kanyang generator connection guys is 200 ampere din siya. Papalitan natin itong kanyang wire. Guys, bale ay sinunod na namin tong kanyang generator line na 60 mm. Tinanggal na namin dyan sa mismong kanyang connection guys para mailatag na namin yung bagong kanyang wire then PVC electrical conduit guys na ilalagay namin dyan sa may kanyang generator line. Bali guys, itong kanyang generator is 200 ampere. Itong kanyang circuit breaker. Ngayon guys, yung wire na nakalagay is 60 mm. Ayan guys, yung kanyang wire 60 mm. Ngayon guys, ang issue, nangitim itong wire. Ito, nangitim siya. Then itong kanyang crimping lug Hindi siya naka-totally fit. Hindi siya ginamitan ng crimping hydraulic tools. Kaya isa to yung cause kung bakit uminit itong wire at nag-iba yung kulay niya sa kanyang loose connection. Bubuksan natin to guys, ipapakita ko kung ano yung kanyang kulay sa loob. Ito yung itsura niya guys, oh. Overuse. At saka hindi match yung kanyang wire sa may 200 ampere. Kaya lumambot at nasunog tong kanyang insulation. Ayan. Nasunog yung kanyang kwan guys, ito, balat. Then yung ginawa dito sa may crimping lug is hininang lang siya. Hindi siya yung total line na crimping. Yung ilalagay natin dito guys is i-crimping natin 80 mm. Gamit tayo ng kwan guys ng crown and bell. Ayan. 50 mm itong PVC. Ayusin lang namin tong kanyang kwan guys, manual transfer switch para malagyan namin ng crown and bell. Ito. Lalagyan namin ng ganito para hindi masugat yung wire na papasok dito. Bali, magdadagdag tayo guys ng isang end bell. Bubutasin natin to.
Guys, bali, ito yung una nating lilinyahan. Lalagyan natin ng wire. Bali, naglagay ako ng crown and bell. 50 mm. Then yan, nag-elbow siya guys. Ito. Then, pataas dyan. Ito yung unang generator line na lalagyan natin ng wire. Pati dito guys, meron siyang end bell. Bali, ayusin pa namin to.
And lalagyan natin siya ng kwan guys, ng crimping lug yung kanyang wire na 80 mm. Bali yung sukat ng wire nito guys is 4 meter. Ito. Susukatin natin yung 4 meter. Guys, bali gagamitan natin ng crimping tool para dito sa kanyang crimping lug. Guys, ito yung itsura nyo. Bali, crimping namin. Ito. Yan. Yung wire guys is 80 mm. Then yung fit na crimping lugs niya is pang 60 mm. Yung kanyang crimping lug. Yan. Ayan yung itsura niya guys. Na-crimp na namin siya. Laking bagay ito guys, itong crimping tools. Yan.
Guys, bali ito yung muna yung na-install namin. Ayan. Gumamit ako ng crimping lug. Then nilagyan ko siya ng one guys ng electrical tape. Tapos tong wire niya guys is 80 mm. Match dun sa kanyang 200 ampere. Tapos yung kanyang PVC is 50 mm. Then naglagay kami ng one guys na end bell. Ito. Para hindi masugat tong wire. Ayan guys. Nag-elbow kami dun guys. Then meron din dito. Pakyat dito. Then elbow din doon. Meron din tong one guys, end bell. Para itong wire is hindi masugat dito sa pinaka fuse panel natin. Then dito natin iayusin yan bukas guys sa may kanyang termination. Then bukas guys, ito. Itong dalawa. Then papunta dito sa may kanyang generator. Bali bukas guys, ayusin namin to. Then maglalagay kami ng end bell dito para hindi masusugat yung wire. Yan.